So yung walang mafe-fake kalaban doon. Bakit? Kasi hindi naman convincing yung fake shot mo. Para maging effective yung fake mo, kailangan kung paano ko tumira, ganun din dapat yung pag-fake mo. So yun lang mga kaballers. Yo, what's up guys? This is Coach Ralph and I'm
Improving your game.
day number fourteen. Sa ating day number fourteen, tuturuan ko kayo kung ano mag-fake shot, no? So mga kaballers, marami kasi sa atin hindi marunong mag-fake shot, no? Before mag-fake shot, ganun lang, no? So yung walang mafe-fake na kalaban doon. Bakit? Kasi hindi naman convincing yung fake shot mo. Para maging matalas yung fake shot mo, kailangan matumingin ka sa ring and then kailangan din na matuto ka mag-set up. So ano ibig sabihin ng set up? Yung pagsa-set up mga kaballers ay para mas maging effective yung fake mo. So kailan lang ba nagiging effective ang fake? Magiging effective lang yung fake kung talagang nakakashoot ka na sa three points. Kasi ang mindset ng kalaban, titira ka. Diba? So that's, that's why you need fake shot, no? So kung nakakashoot na nakakashoot na ka na palagi mga kaballers, ayun yung set up natin. Kailangan makashoot ka lagi, no? So ang kailangan nyo, pag mag-fake shot kayo, kailangan tumingin kayo sa ring. Okay? Kunwari, pagkahawak nyo yung bola, fake. Kailangan kung paano kayo tumira, ganun kayo mag-fake mga kaballers, ha? So, yan. Fake. Kailangan yung tingin mo sa ring. Kunwari talaga, tingin mo talagang isushoot mo. Para mapaniwala sila, makonvince sila. Marami kasi yung nag-fake na ganun lang. So, kaya hindi nagiging effective. No? Kasi taas lang ng ulo. Tapos, tapos na. Kailangan natin gawin mga kaballers, no? Fake shot, drive. Dapat sharp ang tingin natin sa ring. Dapat mapaniwala natin yung sarili natin na isushoot natin yung bola para maniwala din yung kalaban natin na shoot natin, no? Fake. Kailangan pag fake mo, talagang mababa. And then kung paano ka shumot. Hindi, hindi ganun lang mga kaballers, no? Para maging effective yung fake mo, kailangan kung paano ko tumira, ganun din dapat yung pag-fake mo. So yun lang mga kaballers yung tip ko sa inyo para mag-improve yung shot fake.